Sino nga ba ang nagdala ng malas sa Gilas Pilipinas? Si Chot Reyes ba? Si Japeth Aguilar? Si S P P President Al Panlilio? O si P B A Commissioner Willie Marcial? Pero bago natin pag-usapan yan ay mag-subscribe muna sa ating channel para sa latest update. Ayan na, Brazil na nga ang tinanghal na kampiyon sa katatapos lang na FIBA Olympic Qualifying Tournament at nakakuha ng tiket para sa twenty twenty-four Paris Olympics. Matapos talunin ang kanilang kalaban sa kanilang mismong hometown na Latvia, ninety-four sixty-nine final score. Isang napakalupit na opening quarter ang ipinamalas ng Brazil na nagdala ito ng eight out of eight sa three-point area na nagtapos ng thirty-four eleven sa halftime at simula noon ay hindi na nga nakabalik ang Latvia sa laro. Umiscore si Leo Mendel ng twenty-one points at nine rebounds habang may twenty-one points din si Bruno Caboclo at itinanghal na M V P sa tournament na ito. Habang kasama naman si Brownlee sa twenty twenty-four FIBA O Q T Digital All-Star five sa Latvia na nag-average ng twenty-seven efficiency sa laro, twenty-three points per game, eight point three rebounds per game, six point three assists per game, forty-six percent sa field goal at forty-three point five percent sa three-point area at may one hundred percent sa free throw shot. Sobrang epic talaga ang pinakita ni Brownlee at nakilala pa itong Michael Jordan of Philippine Basketball. Isa din si Brownlee sa mga factor kung bakit ang Gilas Pilipinas ay nakarating sa semifinals ng tournament at talunin ang rank number six in the world na Latvia. Kasama naman ni Brownlee sa All-Star five ay sina Jeremiah Hill ng Cameroon, si Richard Lomas ng Latvia, Leo Mendel ng Brazil at ang M V P na si Bruno Caboclo. Sa ibang update naman ay dahil nga sa pagkatalo ng Gilas sa semifinals ay nabigo na makarating sa Olympics ang Gilas, kaya nag-uumapaw na naman ang galit ng mga Pinoy fans. Dahil tila maraming personalidad ang sinisisi ng mga ito. Unang-una na nga ang veteran Gilas player na si Japeth Aguilar. Dahil nga sa mga sunod-sunod na mga error nito at naiiwan lagi sa depensa, kaya sigaw ng mga fans ay, ay manatili na lamang daw mag-retire ito sa Gilas dahil puro pagkakalat lang daw ang nagawa nito. Ganon din ang dating head coach ng Gilas Pilipinas na si Chot Reyes na sinasabing bakit pa daw kasi sumunod pa ito sa Riga, Latvia at hindi na lang daw nag-stay sa Pilipinas kaya minalas daw ang kupunan. Marami rin nagsasabi na tila yata gusto pa nito bumalik sa pagiging coach ng Gilas, kaya kahit nasa Europe na ang Gilas ay sumunod pa ito.
Correction. No, no, no. I'm, I'm just here as, as, as a fan, as a su- supporter. I'm just a fan and I'm still getting bashed up to now. <laughs> Um, <laughs> so, what ganun talaga.
Okay, not gonna lie, I have seen those.
Um, uh, uh, you know, my role is just to, to the head cheerleader. Uh, I led the singing of the Pambansang Awit.
Hindi rin nakaligtas ang S B P President na si Al Panlilio at si P B A Commissioner Willie Marcial sa pambabash ng mga netizens. Sinasabi din ng mga fans na may dala-dala talagang malas ang dalawang leader na ito. Alam naman natin na si Al Panlilio ang nagdesisyon na ilagay si Coach Chot noon bilang coach ng Gilas na pinalitan noon na si Tab Baldwin. At ganoon din daw itong si Commissioner Marcial na simula na maupo bilang P B A ay puro kamalasan na ang dinala sa P B A dahil halos araw-araw ay langaw daw ang nanonood sa mga venue. Grabe talaga ang mga tao ngayon dahil kahit nanonood lang ay napagdiskitahan pa. Tingin nyo guys, fair ba na sabihin ng mga netizens na sila ang dahilan ng pagkatalo ng ating Gilas Pilipinas? I-comment lang sa baba kung pabor ba kayo sa mga sinasabi ng karamihan. Thanks for watching. Peace!